Tintin! Tintin!
Pindot mo!
Tintin!
Pilipinas! Okay ka na ba sa OK Clean? Sa Ariel, we take clean to the next level. Sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, inalam namin ang matinding mantsa tulad ng putik at chocolate.
Video to, Tintin! Video!
Pindot mo to. To. To.
Tingnan! Even after 3 washes, ang ordinary detergent hindi pa rin match sa one wash clean ng
Tintin kalbo! Tintin kalbo! Wala ang buhok! Wala akong buhok!
in one wash. As hair grows from short, medium, to long, paganda na paganda. With Sunsilk Strong and Long, hair becomes more beautiful as it grows longer. Pahaba na pahaba, paganda na paganda. <laughs>
Ano, seryoso ka na dyan ah?
Mula nung nagka-KakaoTalk ako sa ABS-CBN Mobile, bihira na ako mag-text. Ba't ko mag-text? Nakaka-chat naman dito kahit walang load o wifi. Online na, ano ba?
Tintin!
Basta naka-ABS-CBN Mobile ka. Dito na ako nakikipagkwentuhan. Dito nakikipagkulitan. Dito na rin ako nag-I love you sa pinakamamahal kong
Ang kintab ng bunbunan ni Tintin.
Ng mga non-players sa house ko na iniisip ang kanilang mga partners.
Naisip ko na hindi ito yung tamang oras para malungkot. Dapat maging masaya ako, maging proud ako sa kanya kasi alam ko kaya niya.
Sa player house, iniisip naman ni Chris kung paano lulutuin ang kamote.
Now I'm thinking about the kamote and I'm thinking how to make it.
Kamote! <laughs>
Sugar.
Uwah!
Marami.
That's true. Mas busog.
Ah!
Habang ang concert, may special delivery para sa non-players.
Breakfast delivery.
Oh, ano?
Ang yabang eh.
Oh my gosh, again. I just said Chelsea.
Napag...
Breakfast delivery. Wow! Pancakes! Ang kabilang bahay.
Ano, oh, pupunta na sa akin si Tintin, oh.
Right? Not good.
Guilty but happy.
Everyone is feeling now.